Ay, nako, ang ulan.
A few moments later.
Yun, magandang magandang araw sa atin mga kamamay. Panibagong araw, panibagong videos na naman tayo. So yun, ito, naabutan natin. May ginalang, ah, hindi nag-ulan, no? So kanina talaga tuloy-tuloy ang ulan. So ito, nagpapakita lang araw, oh. So sana naman ay ah, hindi na mag-ulan. Pero yung part dun sa may amin, nako, itim na itim. Hindi na nakita yung isla, <laughs> yung isla, yung mga kalupaan. <laughs> So ito na, no? Uh, updates natin ngayon mga kamamay, si Nueve pa rin abutan.
Hi guys, shout out.
Shout out!
One of care, rock and roll.
<laughs> Alright, so yun, sa isang mga ano yan, uh, signal man ng mga dito sa port na, no, uh, taga paatras ng mga tracking. Yan. So ito si Nueve mga kamamay, Marinduque lang po ito, no. And then parating ang magro-romblon si Onse, no. Uh, galing lang sila ng Marinduque. Ito may mga panakay pa ng ano yan, uh, Oliva. So si Oliva ang mapunta ng Romblon, si Buyan tsaka San Agustin sa, sa kabila, sa Montenegro, no? And then yun, uh, maraming maraming salamat sa mga walang sawa sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Huwag niyo po sanang kalimutan, i-hit niyo pong notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay. So kahit paano, nakapag-update tayo ngayon, no mga kamamay. Ayan. So yun, uh, papulat na si Nueve mga kamamay, no. Uh, galing pala si Madam dyan sa taas kay Nueve. Hinantay lang pala makababa yung mismong may-ari ng barko, no. So yun, shoutout kay Madam uh, Ma'am Mary Ann Reyes, no. Shoutout po. Ayan. So si Onse nag-antay sa labas, nandun sa may labas ng breakwater. At nantay si Nueve maka pull out. So nandun pa rin. Ito. Si Beatrice ang nasa dulo mga kamamay. So bali tatlong barko lang nandito, no. Ayan. So sana maantay natin si Onse, no. Ay, umulan na naman.
Ayan, umulan na naman mga kamamay. Ay, lakas. Silong muna ako. Ayun. Isilong tayo mga kamamay, no? Ta talagang lakas ng ulan. So makikita naman natin yung pag-atras ng barko. Ayan. So pinapasok na lang nila si Onse mga kamamay. Ayan, pinapasok na lang. Ayan mga lineman, no, nakaabang na. Yun, nakatayo na yan. Naulan eh, sabay init naman eh. Inaman. Sakit ang dadali ng tao niyan. Pag lagi na lang ganyan. Kaya silong-silong. Payong-payong. Kakaunti lang yata ang pasahero mga kamamay. So ang sasakyan nyo pa Romblon, ito na mga kamamay, no. Ah, nandito na si M V Virgen de Peñafrancia eleven. Kabila naman si nine. Binaligtad na. Ayan. Right. Hmm. Right, nakarampa na. So uminit nga pero tuloy pa rin naman ang ulan. So ayan mga kamamay, kung pansin nyo. Oh. Ayos na. Antayin lang natin makalabas yung pasahero kung marami. Titingnan natin. Yung naglabasan.
Ayun, binitawan na, tinanggalan ng lubid si Nueve mga kamamay. Oh. So hindi ko na lang lalapitan na talaga malakas ang ano, ulan. Mabasa tayo. Alright. So alas singko po ang alis ng uh, barko no, uh, Paromblon si Onse. Then alas kwatro si Oliva. So halos magkasunod lang yan dalawa mga kamamay. So ayan na. Uh, time check tayo mga kamamay, alas tres disinuwebe no, nag-pull out na si Nueve. Ayan. Ayan o, matras na. Oh, bilis na na atras. Alright, so yun, mamaya na lang ulit. Update tayo mga kamamay.